So what's up mga Lyxtv? Solo ride tayo ngayon papuntang Camalig Albay. Punta tayo ng Quitinday Hills, Quintinan at Japanese Tunnel. Magsusolo ride lang tayo ngayon sa adventure natin ngayon. So bago ang lahat, intro muna.
Puto and Sinapot, Baulog, Bacolod City. So mga guys, kinubada na tayo. Ah, buti na lang kakatapos lang ng ulan dito. Hindi tayo inabot ng ulan. So medyo maganda-ganda. Ang problema naman ngayon, eh, gasolina. Tayo gasolina guys. So medyo paloob na guys. Ano, malapit tayo guys, sixteen minutes na lang. So dito pala sa part na to, eh, napakarami din pala dito mga uh, resort. Yun guys, sixteen minutes na lang ang travel natin. Oh, okay. Nandito sa Village. Founders So what's up guys? So makalipas ang uh, ilang minuto natin pagta-travel mula uh, Ligao City papunta dito sa Guinobatan, then going dito sa uh, Quitinday Green Hills. So halos inabot din ako ng mga forty minutes ng pagmumotor. So narating ko tong uh, Quitinday Green Hills. So mula doon sa baba, akyatin mo tong uh, hagdanan. Then pagdating mo pala doon, eh magbabayad ka ng entrance halagang seventy pesos. Then ten pesos naman sa parking fee para sa motor. Dalawang motor lang mo. So pasensya na, hinihingal ako. Ah, ito na kasi ako sa may bandang ah, gitna nitong hagdan. So mula dun sa baba, so akyat tayo hanggang pa dun. So ang sabi ng ah, management sa baba, sa baba eh abot daw ng five minutes pataas dito sa uh, Quitinday Green Hills. So tara. So yun na nga guys, ah <clears throat> dito tayo sa taas ng uh, Green Hills. So makikita natin dito na yung view deck nila is dalawa. So una, itong left deck, tapos ah uh, doon naman yung right view deck. So may isa pa po na view deck ah na makikita natin. So mamaya lahat pupunta natin yan. So mula dito sa taas, so dito makikita natin na tanaw na tanaw na dito yung mga ah, naglalakihang burol. So hanggang dun sa kabila. So mga dami pang mga naglalakihang mga burol. So mamaya titingnan natin yan sa aerial shot para mas maganda natin kita yung uh, view dito sa taas. So yun na nga guys, so mula dun sa may uh, kubo-kubo, <clears throat> so may nakita tayo na right view deck. So ngayon dito tayo pupunta. So dito muna tayo sa isa, tapos doon mamaya doon naman tayo sa uh, left ay left view deck. So makikita natin dito na uh, ito yung akyatin natin pataas. So papunta doon sa lang view deck. So para sa nakikita nyo, so akyatin natin yan papataas. Then titingnan natin yung uh, kagandahan nitong view mula dito sa taas. So yan.
Ah, ngayon tingnan natin yung ah, ganda ng drone, ay, ganda ng view mula dito sa taas. Yun nga guys, dito tayo sa left view deck nitong uh, Quitinday Hills. So, <laughs> pumasok sa ilong ko yung mga uh, bulaklak ng talahib. So, napakarami kasi ditong uh, talahib dito sa taas nitong uh, Quitinday Hill. So, uh, mula dito sa view deck, so tanaw naman natin dito sa baba. So, dito na rin yung kalsada. So, tanaw natin dito sa baba yung kalsada. Sa banda naman doon, is matatanaw naman natin yung mga ibang syudad o lugar na makikita mula dito sa taas. So, hanggang dito makikita natin yung sa part na yon, halos na natin sa pinakataas itong uh, Quitinday Hill. So mula dito sa left na sa left view deck, so matatanaw natin dito sa baba, ito na rin yung uh, parking area ng motor, tapos yung uh, uh, admin or entrance nitong uh, Quitinday Hills. So makikita natin doon sa baba na halos may mga ginagawa pa nila yung ibang ano doon sa may entrance nitong Quitinday Hills. So under construction pa yung iba doon. So siguro mas pinapaganda pa rin nila itong view mula doon sa baba, itong Quitinday Hills. Yun nga guys, makikita natin dito. So napakalawak nitong mga uh, burol dito sa Quitinday Hills. So kung nakikita nyo dyan sa aerial shot, so grabe. So napakaganda talaga. So yun guys, so bale solo ride lang tayo ngayon. Then di ko alam kung yung mga ibang kasama ko palagi pag nag-vlog eh sumunod, pero sabi nila nag-chat sa akin na susunod naman daw sila. So haantayin natin. So so sinubukan ko rin kasi na mag uh, solo vlog and solo ride dito sa aking vlog. Then so ngayon okay naman, pero nagchat yung iba sa akin na o, susunod naman daw sila. Then antayin ko na lang doon sa may kubo-kubo doon sa baba dahil nga uh, pinagpapawisan ako kakaakyat baba dito sa mga view deck nitong Quitinday Hill. Napakita dito dito, oh. So napakaraming mga bato. So So ayun guys, ah, maglalakad muna ako papunta doon sa ah, baba. So medyo malapit lang naman, siguro one minute mula doon sa view deck doon sa taas, pababa dito sa ah, kubo. Ayun, ah, dito muna ako sa taas. At sa may kubo, nagpahinga muna ako dito saglit. Kaya nakakapagod umakyat. So, yun na nga guys. So yun nga guys, so dito kami ngayon sa sentro ng Camalig. Dumiretso kami dito sa Quintuinan Hill dito sa sentro ng Camalig. So papasok sana kami sa Japanese Tunnel. So nangyari, hindi kami nakadiretso dahil nga uh, sarado ngayon dahil under construction yung uh, Japanese Tunnel. So ngayon dito lang tayo sa uh, Quintinan Ranch dito sa sentro ng Camalig. Hi balls!
Dapat daw sinama niya yung jowa niya kasi di raw siya nakapag-picture ng maayos.
Hi! <laughs> So yun guys, dito kami ngayon sa Quintinan Hill. So di na kami dumiretso ng Japanese uh, tunnel dahil nga sa under, under construction yung uh, papunta doon. So ngayon, di na lang kami dito na lang kami sa Quintinan. Di na lang kami pumasok kasi sayang din naman sa entrance, sayang pa sa budget. Dito na lang kami nag uh, kuha ng view dito sa part ng taas. So yun nga. So yun nga guys, hanggang dito lang yung video ko. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. And shout out din po pala sa Doha, Qatar, sa mga viewers natin dyan. So salamat po sa panonood nyo ng aking mga vlog and video. So maraming maraming thank you. So shout out po sa mga nanonood ng mga video ko sa from Qatar, dito sa Pilipinas. So maraming maraming thank you po sa inyo. Shout out po sa inyo dyan and God bless po.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Yun nga guys, nakakaabot na lang ng ibang bansa yung mga uh, video natin. So maraming maraming thank you from Doha, Qatar. So shout out po sa inyo dyan. Lalo na po sa nagpa-shoutout din po sa mga ka-works niya. So ingat po.
Oo. Pag from guys.
Yun guys, ito na lang kami sa part ng taas nitong uh, Quintinan. Kasi mas maganda naman yung view dito. Hindi ka na pupunta, hindi ka na papasok doon. So kumuha na lang kami ng aerial shot dito sa uh, taas itong Quintinan Hills.
Kintuinan Hill. Kintuinan Hills man kita kadi.
So di na kami pumasok. So medyo tipid-tipid na rin, nakatipid-tipid na rin kami. So yun na nga guys. So hanggang dito lang ang video ko. Maraming maraming salamat and shout out po sa inyong lahat yung mga nag-share pa rin ng video ko. Maraming maraming thank you po sa mga nag-share pa rin ng video ko. So thank you very much. Yun nga guys, subscribe na tayo, uwi na tayo dahil uh, katapos na natin mag-vlog. So ngayon, uwi na rin tayo.
Ah.
Kaya na pinipang.
So mahirap nyo dito, mas marami ditong mas marami ditong pumupunta kaysa doon sa Quintinan Ranch kaysa dito. So mas gusto pa sila dito na lang para wala nang bayad, libre na. So kaysa tumuloy ka doon sa Quintinan, dito na lang sila sa taas pumupunta. <clears throat> So yun guys, uh, nabigo tayo ngayong araw. Di tayo nakapunta ng uh, Japanese Tunnel dahil sa under construction pa. So so ngayon, doon na lang kami pumunta ng uh, Quintinan Hill. So yun nga guys, di na rin kami pumasok kasi pwede naman doon sa labas. So mas maganda lang doon sa labas. So hindi ka pa magbabayad sa loob. <laughs> So yun nga guys, so nagkumuha na lang ako ng aerial shot sa taas ng uh, drone. So bali ngayon, uh, pauwi na tayo dahil medyo gabi na rin. So yan, ingat na lang tayo mga ka-rides, mga tropa. Yun, shout out po pala dun sa mga uh, sumunod pa, mga ating tropa and sa ating asawa. So shout out po pala sa inyo sa mga sumunod pa sa akin. So akala ko kanina uh, solo rides lang tayo. So ngayon may mga sumama pa rin sa atin, sumunod pa rin sila dahil nga sa gusto din nila mag-travel travel. So ngayon, uh, thank you din sa kanila. Dahil uh, sinamahan pa din nila ako sa aking vlog. So mga susunod naman guys na ating vlog, uh, uh, tunghayan naman po ninyo ang ating mga susunod na vlog. At uh, sana mas marami pa tayo mapuntahan. Then sana mas marami pa tayo malibot ng mga tourist attraction. Di lang dito sa Albay, di lang dito sa buong Kabikulan, sana, sana malibot natin buong Pilipinas. At hindi lang buong Pilipinas, sana malibot natin ang buong, uh, buong mundo. So, yun lang din ang pangarap ko eh, no? Sana uh, natin we can trip to Quintinan Hill. Arat Kinabo.